Approve na approve na hapon po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o di kaya programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin naman ang inyong reaksyon at suhestyon. Yan po ang aming anyaya sa inyo sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang sadyang ginawa para po sa inyo. Dito walang alinlangan, dito ay tuturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Walang hindi nakakakilala sa ating Armed Forces of the Philippines. Pero pagka naisip natin ang Armed Forces, na aaalala natin giyera, kaguluhan, ang dapat nating tuklasin ay kung ano pa ang kanilang pinapapel sa ating lipunan during peacetime. Masusurpresa kayo mga kaibigan, kaya huwag kayong bibitiw, babalik po ang APRUB.